Tips para hindi agad napapanis ang ating mga kanin. Ayan, konting kaalaman guys. Ayan, para sa aking mga followers. Dahil nga po sa sobrang mahal ng ating bigas ngayon guys, ayaw ko po na maraming masasayang na kanin pag napanis. Kaya bibigyan ko po kayo ng konting tips para hindi agad mapanis ang inyong mga kanin at hindi masayang. So ayan guys, nahugasan ko na po yung bigas natin. Maglalagay tayo dyan guys ng isang kutsarang suka. Ayan. Lagyan po natin yan ng isang kutsarang suka guys. Yan po yung magic po natin para hindi po mapanis yung ating mga kanin. Kahit 2 araw guys, hindi mapapanis ang inyong mga kanin. Okay? Sobrang mahal nga po ng bigas ngayon kaya kailangan guys hindi tayo napapanisan ng kanin. So, ayan guys. Halu-haluin nyo lang po yan para ayan. Ayan, salang na po natin yan guys. Ayan, maniwala kayo guys, 2 days hindi po mapapanis ang mga kanin nyo, okay? Thank you for watching. Like and follow po.